Ikay kinawawa, kinulata, ginulpe, binalagbag. Alam mo pang pinakamasakit, Brad? I-review ko pa to sa channel ko, tas na naman kitang ibabati bag!
Yo, what's up mga tol? Ang mga unexpected jokes ni Jonas. Yan ang nakapaloob sa content natin ngayon. Pero bago yon, kung interesado ka sa mga ganitong content, especially sa rap battle topic, ay iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating YouTube channel para maging updated sa mga susunod pa nating uploads. Like and follow na rin kayo sa ating Facebook page. Marami tayong sorpresa, giveaway at bonus dyan. Check nyo lang yung mga video sa page para sa kompletong detalye. Isa si Jonas sa pinakamahusay na komedyante ngayon sa FlipTop. Sobrang patok yung mga patawang linya na binibitaw niya. Pero may ibubuga rin kapag nagbagsak na ng mga seryoso na bara. Sa mga battles ni Kuya Jojo ay palagi siyang may panggulat factor na ginagawa. At isa na nga dyan yung mga unexpected jokes. Ito yung pagbali niya sa dulo ng linya o pwede rin nating tawaging anticlimactic lines. Madalas niya ito gawin sa four bar setup. Yung unang tatlo ay seryoso yung atake pero pagdating sa dulo ay bigla niya itong babagsakan ng patawang punchline.
Kaya sige, Cripli, tikman mo ang burat ng titi kong naglalatek ng sa ganon ay maranasan mo naman ang lumupit, gumaling at kumulit, tumalem at bumagsik. Tsaka pag natikman mo to, ay uulit ka ulit. Di mo na kailangan pa na sa paa ako'y humalik. Di mo na rin kailangan magpatira pa sa puwet. Tsaka pag natikman mo to, ay uulit ka ulit. At malamang pasalamatan mo pa ako pabalik. Kaya nga nga, kinang-ina mo nga nga, lasapin mo to malakot at masaguan pa, palunok sa'yo. Tsak, sigurado gagaling kung si Gago masasabi pa neto na mapalad siya kasi naambo na siya ng tamod ko. Damn, talagang ganyan kalupit si Jojo. Ikay mapapailing parang sinasampal ng dodo. <laughs> Kasi paano ba to nanalo kay Tito Badang? Eh, yung mga linya nun, konkreto. Yung hinampas niyang papel sa mukha mo, kumpleto. Hindi uubra to kahit sa kongreso. Luto yung panalo mo, kitang-kita kahit sa kumento. Masyado ka kasing mapanghusga, wala ka ng sini, sino? Mapanghusga ng tao, tipikal na pili, pino. Kaya dapat sa mga katulad mo, sini, sipa. Kakabukas, higa, sara! Puta, daming nalalaman. Eh, lagi ka namang katay sa kalaban. Nakakatawa kung sino pa yung nagpapasok sa kabaong, siya pa yung madalas pinaglalamayan. Yan ang napapala mo, kaka-horror core. Kala mo talaga nakakatakot siya manermon. Eh, pinanood ko nga yung isang battle mo sa pamangking ko. Sabi niya, yay! Cocomelon! <laughs> Oo! Di ba M M A fighter ka? Sige, iset mo laban natin. Tignan nyo to kung uubra. Mapapahiya ako sa gitna ng stage kasi hindi ako pupunta.
Pagdating sa octagon, estilo ko kakaiba. Lalapit ako sa'yo, tapos yayakapin kita. Sabay ipaparamdam ko sa'yo kung gaano ka kahalaga. De, yung gagawin ko sa'yo, promise masaya. Ilalak ko yung legs mo, tas kikilitiin kita sa paa. Real talk, walang perpektong estilo. Lahat nabubutasan. Walang matalinong tao. Lahat nagugulangan. Alam mo kung anong kailangan? Pagdating sa laban, walang iba kundi ang mga judges pakisamahan. Lahat ng bara kong ibinaon, puro solidong pinag-isipan. Wala akong sinayang, kaya, di, kaya wala akong pagsisisihan. Oo, kung di ako manalo rito, tama, wala akong pagsisisihan. At kung di ako iboto ng mga hurado, wala na lang pansinan.
Gaya ng sinabi ko kanina, mabenta yung mga patawa na linya ni Jonas pero solido rin kapag bumitaw na ng seryosong bara. At isa yun sa dahilan kaya naging epektibo sa kanya yung ganitong pyesa. Dahil hindi natin alam kung magseseryoso na ba siya o magpapatawa pa.
Talagang kakawawain ko ng husto yung eye nitong rapper. Paglabas ng battle, intro mo brother, Eye of the Tiger. <laughs> Chechinelasin ko yung mata mo. Gamit ko ay lander, hindi mata bars ang tawag doon. Ang tawag doon, eyeliner. <laughs> Kamusta? Sobrang tagal na nung huli tayo nagbanding. Halos di na ako nakakasama pag may lakad kayo't outing. Alam ko di mo ako na-miss kasi nagka-misunderstanding. Tsaka lumamig ka na rin naman sa akin mula nung dumating si Depressed thirteen. Game! <laughs> Pag ito tumira, sablay, kahit walang sumabay. Kulang na lang ay tanggalan ka ng dalawang kamay. Pag ako tumira, ababay, madugo at pamatay, parang titi ng Amerikano sa pekpek ng Pinay. T F ko rito, T F ko rito, pitungpung libo. Gamit lang ay malakas na apil. T F mo rito, pitong libo, tapos malakas na apir. Kaya kitang walang yain kahit di na ako mag-rhyme. Tsaka wala ka sa kalawakan, Lucas. May sarili ka lang mundo. Tsaka hindi ka nakalabas, tol. Malawak lang kahon mo. Kita mo? Sa simpleng mensahe na ihatid ko't na ihayag, na iba ang may isip sa may tornilyong maluwag. Ikay kinawawa, kinulata, ginulpe, binalagbag. Alam mo pang pinakamasakit, Brad? I-review ko pa to sa channel ko. Tas na naman kita ibabody bag!
Kaya tong Only Son, pirat-pirat na mga pips. Babalik ng Kidapawan tong piping pipe at fix. Flat na flat na para bang laspag na puwet ng chicks. O parang sandwich na naupuan ni Crazy Mix. Di ba magikero ka? Pero basic lang ginagawa nito, lintik. Ito magic oh. <laughs> Nakakalas. Nababalik. <laughs> Yung totoo, magaling ka mag-rhyme scheme. Multis, jokes, bars, halos perpekto ka na, Only Son. Oo, lahat ng hinahanap namin, nasa Lazada yan.
Para sa akin, hindi basta-bastang battle M C itong si Jonas dahil kaya niya itong mang body bag habang pinagtatawanan yung katunggali niyang M C. Lalo na kapag nakuha na niya yung momentum sa laro, paniguradong puro tawa at halakhak yung maririnig natin mula sa mga nanonood.
Yo! Wala nang intro-intro, putang ina, siraan na agad ng buhay. Ngayon salagin mo ang mga katagang kayang magpababa ng presyo ng gulay. Sinisigurado ko itong mga linya ko tatatak kahit saan ka magpunta, na parang unan mo sa kama mo na puro laway yung punda. Yeah! Dahil ako ay tunay na mandirigma, manunulat at manunula, manunugat at manunura, mananalat ang walang kakabagabaga. Pag ako'y tumungtong sa gitna, sigurado durog, wasak at pipi, mapapaiyak, mapapangiwi, mapapatakbo, mapapauwi ka na lang po kinang ina mo ka ang sa pa, pantalon ay maihi. Dahil di mo ko kasukat Cripli, ako ay tangki ikay jeepney, malamang ikaw ang ilagay sa ambulansya na nagpi fifty fifty. Di mo ko kaya, di mo ko kilala, demonyo ka, di kita sasantuin, di kita katapat pagkat di ikaw ang halimaw nakaharap ko sa salamin. Sarili ko lang kalaban ko. Ah, sa labang to, malamang mawala yung yabang mo. Sa yabang ko, kaya ano Cripli, kaya mo ba to? Ganito, ganito. Hindi kita niyayabangan, pinapamukha ko lang sa'yo kung gaano namin kamahal si Boss Arik, pati na ang kulturang to. Kaya sana, Boss Arik, itatak mo sa isip mo. Di ako aalis sa tabi mo hanggat wala yung T F ko. Kaya isaksak mo to sa iyong isip, puso't kaluluwa na matatanggal ka sa isa buhay, pati na din sa buhay niya. Kasi yung estilo mo, galawan ng mahihina. Para lamang makabuo, ay kailangan pang manira. Pwes bagito ka pa bata, di mo ko madadali. Kaya ang tangi kong masasabi, Castillo, marami ka pang kakaining alambre. Te, may gusto lang akong sabihin. Last battle ko na to!
Alam ko, hindi nyo ako mamimiss kasi hindi naman ako malupit. Wala rin akong barang malakas na humahagupit. Boss Arik, ah, salamat sa buong FlipTop. Sana kahit wala na ako rito, yung pagsuporta nun, nandiyan pa rin mga kapatid. Paalam! Next year na lang ulit! Pag nag-constructo ng linya, solid pa, pwede. Yun lang pag nag-deliver parang may COVID na pasyente. Ang rules dito sa liga ay wag na wag pa bebe. Kaso ikaw parang si Shakira, waka waka eh eh. <laughs> Stamina mina eh eh, waka waka eh eh.
At ayan nga ang mga unexpected jokes ni Jonas. Kayo mga tol, isa rin ba kayo sa natutuwa sa tuwing sumasampa ito sa entablado? Pasok din ba siya sa top five jokers nyo pag-usapang rap battle? Gusto ko malaman ang inyong opinion kaya i-comment nyo na yan sa ibaba at babasahin natin lahat yan. Hanggang dito na lang muna yung video natin mga tol. Salamat palagi sa walang sawang pagsuporta.